Noong sumiklab ang unang sigaw ng himagsikan, ang kanyang maliit na tindahan sa Balintawak ang naging kanlungan ng mga sugatan at uh, nagugutom na mga katipuneros. Bukod sa gamot at pagkain, busog din sa pangaral, pangaral ng isang ina at mga salita ng Panginoon ang mga sugatang makabayan. Nakarating sa kaalaman ng mga mananakop na Kastila ang kanyang gawain. Kaya kasama siya ipinatapon sa Marianas Island o Islas de los Ladrones. Kilala din siyang si Tandang Sora, tinaguriang ina ng himagsikan. Ipinanganak sa Caloocan noong sais ng Enero mil ocho siyento dose at bumalik sa kanlungan ng dakilang lumikha noong ados ng Marso mil nueve siyento disinwebe sa edad na siyento siyete anyos. Maging ang kanyang edad ay hindi naging hadlang para gampanan ang dakilang papel sa himagsikan. Kanyang prinsipyo, bata ka man o matanda, ikaw ay may magagawa para sa bansa. Siya ay si Melchora Aquino at siya ay walang kaduda-duda na isang
Likas Pinoy, Makadiyos, Makatao, Makatarungan, kapaki-pakinabang sa bayan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Kilatis Lagari po, komentarista sa Kilatis International T V, isang online television. Nagsusumikap para maging isang Likas Pinoy!
Ang makabuluhan at makabayang paalalang ito ay hatid sa inyo ng two by two Success Team. Ang two by two Success Team ay isang online marketing company na ang mga produkto ay pawang mga makabuluhang e-books na tunay na huhubog sa kamalayan ng kabataang Pilipino upang maging isang
Likas Pinoy!